Hi guys! Hi mga kamaring, this is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog, the most beautiful member of the Social Climbers. As I claim it, <laughs> charot lang. So ngayon, this uh, today is Wednesday. So this is, ano na ngayon nga? Um, August thirteenth. Ah! Wednesday the thirteenth! Oh my God! Para yun sa ano, lucky yan para sa magtaya ka og mga swertes and everything basta thirteenth, then mo fall sa Wednesday. Yes! Lucky the thirteenth!
Yan, nalugi man lagi ko ganiya sa binggo.
Oh. Sa dili man sa alagin sugal man to no. Kadaog bang ko so lucky sa ako kaya kadaog bang ko. <laughs>
Loto man, loto.
Uy, magtayo tayo ng lotto because today is um, Wednesday the thirteenth, thirteenth the Wednesday. So, Friday the thirteenth man. So Wednesday the thirteenth. Ah! Ginoo ko. So ngayon, magluluto tayo ng ulam for the farm. Ay, meron tayong bisita si Madam all the way from Cotabato.
Si Mai, Ilonggang Bisaya, Iloilo.
Ah, Ilo, Ilo pala. Ilo, ala, dapit na mo sa Boracay, Madam, no?
Oo, adto mo.
Nagipuhon, matumi mo. Balik mi sa Boracay pohon. So, siya, nag-ato sila nagbisita sa, sa farm. So, congratulations, farm that I know, bawal pa i-reveal. So, ngayon, ay! Gusto mo ko? Chay! Kulbaan mo ko. Sa taga iring di ay. Shh! <laughs> Kulbaan ko yan siya.
Siya. Ikaw pa rin chuchay.
Iya, balik ila-ilawan pa rin chuchay. Wala pa siya kailasad.
Ila-ilangan pa niya.
Hawa dali, ipapawa sa, ipapawa, Chay. In a friendly way, Chay. <laughs> Charot na. Hoy.
Ay, ay, anak katong ah, katong laaw dito.
<laughs> So matuti. Okay, okay, minas nag-iya sa iring ko awag siya. So ngayon magluluto tayo ng ulam for Wednesday's churba. Si Bating po nakatoka. So she will cook um uh, pakbet. So magulay-gulay muna tayo for a longevity, for a long life. So sa sa ano siya sa ato na siya sagulan sa isda.
Bebe.
Ganun naman tayo Pilipino, no? Alam nyo, ito oh, like this. Meron tayong um, ulam na isda. So, di ba alam naman natin pag Pinoy tayo, um, pag may mga isda na mga ganito or mga bulad or mga tuyo and everything, yan isasahog natin sa ating mga mga uh, ulam like gulay, um, miswa, no, or udong, yun, yun talaga yung sasahog like this, oh. So ato na na siyang uh, sipsion, yan, gagagagmayon para isahog natin sa ating mga gulay. Himay-himayon, yan. <laughs> I'm so excited. So, um, gulay with fish. Ito na ang gulay natin. Wait lang. Ah! Ano stock na ba kini mga miming? Tara kay Eric sa farm. Daga na mga kuan. Mga pets and everything. So, ganun tayo. And so, magpapainit na ng kawa. At yan, nagutad pa siya mga panakot. So, we have sibuyas, bombay, magkamatis ka. Lay mong karne, wa pagigutad.
Ang saan ng karne tayo?
Ano mo, madam?
Ay mo na madam, magsudan pad mo. So meron tayong gulay ito. Yung gulay ito may kalabasa, talong. Ah! This is kinilo, guys. So yan. So may talong, maay, asan eh? Batong. Dapat may okra. Ah, o yun, may okra. And kalabasa. The four major gulay na sahog po ng ating um, pakbet. Uh, pakbet para sa mga bet na bet. Mm.
This is lard.
Yeah. Ha?
Lard.
Say lard.
Oil ng baboy.
Ah, lard, oil ng baboy. So actually, isasahog din ng mga, ay, ilabay di abro mga pares sa isasahog. Si Jeffer naman ay magkukook ng coffee. <laughs> Mag-make di. So ito, may mauna pa tayo kanina. Ah! So si Jefford, ayun. So ito yung mga ano na ito, gulay with, ay ano, sotanghon with ampalaya. So para po sa mga diabetic out there, kailangan natin kumain ng ampalaya to reduce the sugar in our body. <laughs> Charot lang, hindi ko alam. Basta yun yung sabi na sa amin, sa mga nakakatanda. So ito naman ay sinahugan ng manok. Mm, chicken. Ah! <laughs> Marian eh. Yan. So, sotanghon with ampalaya. So, iinitin natin yan mamaya.
Okay.
Yan. Ay, yan pala.
Kapuyong.
Takluban natin. So, una natin isasaw. Ay, ihalo ang ating ahos, bawang. So, depende sa inyo kung ano, may nagsasabi, ang natatanong kasi, ano bang dapat unahin, ang bawang or ang sibuyas? E depende po sa nagluluto. Pero sa amin, ang una naming sinainahalo ay ang bawang. Pero sa akin, sibuyas talaga.
Luto lang yun.
Kasi mas mat mas matagal kasi ang
Sibuyas. Sibuyas in Western culture.
ah, so
Tayo mga Pilipino, gusto natin ng garlic eh, kasi mga yun yung yun yung nakasanayan sa pag-aadobo.
Eastern people. <laughs> Ah, dahil mga Sahara tayo, so kailangan.
Oo.
<laughs> Charot lang.
Oo.
<laughs> Sa Sub-Saharan country.
Sub-Saharan country.
Ay! According to kuan mga trending. Yan, so depende din sa inyo no kung anong um, unahin nyo, ang bombay or ang ahos. So, sa kabating ang ahos. Kasi yung ahos, pag inuuna natin, mas nalalabas yung aroma niya.
Tour.
Ay, bawang. <laughs> Kat, ano? Bawang! Dahil mas na lumalabas ang aroma. Yan. Ang sibuyas, bombay naman ay sibuyas. Ayun, labas.
Lagyan natin yung
Ang ating sahog na hinimay-himay na isda. Ah! Ginoo ko.
<laughs> ano yung jacket?
Kaning nga isda.
So after that ay ang ating
Kaya na, eh.
yan. Unahin natin ang kalabasa kasi yung kalabasa ang matagal maglata. Sa lata gani sa Tagalog. Matagal siyang mag lumambot. Lumambot eh. Basta lumambot.
Mm, but,
So,
ako ba eh?
unahin natin para mas mas ma-absorb ng gulay ang ating mga aromatics. Ayan.
Economic.
Sa ating taklob ito. Katara ong.
Oh, first na gano.
Tara ka to. Wala yung mga takip na ng mga <laughs> wala yung mga takip, mga takip ito ng mga ano. Ito. Ah! Wala nagsaing. Ano, ano, ano pala.
Saan mo kumari?
And, ano, wala, wala kaming bugas ninyo. So, yan.
Asa mo mga taklo na eh?
Kana na. Yan. <laughs> So, this is a universal taklob. Kahit anong kawa or ano, ano, basta taklob na siya. So, uh, hintayin natin siyang kumulo or lumambot for three years and a half.
Ayaw! Okay.
Yan! <laughs> So, ito ko na videoan, but nahalo na ang mga gulay. So, ikaw na po ang bahala magtimpla kung anong mga gusto niyong timpla. Yan, the gulay, gulay. So, ayun oh. Ako na oh. Ang lambot na ng ano ng hindi na siya masyado malambot pero parang half cook lang ng itong kalabasa para maganyan. So, let's cook. Then, mamaya na ang toyo. So, but I don't know kung may bagoong ba. May bagoong ba dapat, no? Amang bagoong. Ah, okay. May bagoong na sweet and sour. So, yan. So, this is uh, pakbet na gulay na parang siyang adobo lang. So, we want, so, ano tawag ani? Hindi kami maghahalo ng bagoong. Kasi itong bagoong, napakatamis. Ang pangit siya ihalo pag matamis. Tapos, mas maganda yung bagoong na very raw. Nagaling ito ng market. Oh, yun. So, di ba may usok-usok? Ito pag naamoy nyo dito, guys, ang sarap.
Toy lang.
Toyo! And suka.
Uy!
Ah, wala dahil. So, toyo lang pala, guys.
Hi guys! Good evening guys!
Ah. So, pakbet.
Takpan mo natin.
Para sa mga bet na bet.
At ukay-ukay na naman.
Ah. Ah.
Ah, ukay na naman. Hanggang sa maluto. Ayan.
So, luto na siya. Luto na!
So we're done?
Luto na!
Kain kasi nga.
With momay.
Matching coffee.
Yeah. With matching coffee. With lisyo.
Nakuha.
Wala kay lisyo. Today's video.
Adi siya maglisyo karon kay nagkaon siya.
Okay.
Ano man kung nagkaon gali ang kanina? Kung kaon ka daw kay itlog ra og kuang. Hot cake dayon.
Tulo na kabukaon na ulo ni mo may sako ah.
Palungan na to tibot ni.
Ay, kadali lang.
O, chay. Eh! Sige. Pinadlokon ka dapat.
Sige. Video ra ba ka? Na, naay na videoan ka ganina. Nga iyang <laughs> gitampaling-tampaling.
Ako, ako siya nadlokon pa di mo duol.
<laughs> Naay gitampaling-tampaling ang iring na videoan.
Masanay kasi siya.
Oo, isa ning mga kuan ay.
And we're done swimming sa pool kasi umuulan. So ngayon, let's eat. Ito yung pakbet. Na bet na bet. Sarap. Mm. Mm, haba. Mm. Sarap.
Tapos ang diri kadto kung comfortable lang siya sa ano sa road. Mm, pag pag sa Cagayan, Cagayan de Oro.